good day, good day manin kakapsat so ngayon nandito tayo sa bukit guys ay flex ko lang yung mga magpapatresar ng bongo yan guys, tara guys so guys nandito na tayo sa uh, magpapatresar ng guys

い、出来てるが絶対。 nandito lang sa probinsya guys dito sa amin dito sa Isabela tatanim kami ng mga sa dry season dito. silang ani na bongo. Ang tapok, ang halikabok. Ito guys yung monggo na tinatawag guys baba uh, treasure nila yan guys pagkatapos matreasure ma treasure guys yan yung treasure kung treasure yung binibenta na ga binibili yung yung may ari ng treasure siyang bumibili guys nasa 49 na yata isang kilo yan guys So yeah guys, yung more treasure and sa Isabel So guys, ang dami na na Ang dami na treasure na hanro yan guys. Then, yeah. So So guys, tapos na na sila nag-treasure Daming Yan guys, tapos na silang Nag-treasure guys, meron na namang Paparating Yan guys So guys, paparating na naman yung mga Papat-treasure guys Yan guys, malami na naman silang Tresoran Yan guys So guys, mag-pre-treasure mag, -trace, mag -trace, na naman sila guys. So guys, ang dami na naman ang treasure guys. So guys. Ito guys, sinakot nila para pagpa-treasure. Tapos yung pag gusto mong ibenta yung mongko, uh, bibilhin nila guys. que les gaix 3.30 en un per barat, Guys, pag natapos na na-thrash monggo, ganito na yung nagsiguran niya, guys. guys, yan. Ito yung guys. guys. Patanim kami ng monggo dito sa amin dito sa probinsya. Dito sa Isabela guys. Dito lang po ay sa probinsya guys. Pag may tinanim, may anihin uh, ng monggo Yan guys. Pagkakitang paparating na naman oh. Ito pala yung aking baka. Alagi na yung aking alagang baka. Yan guys hindi ko mamaya ko pastol kasi sobrang init dito sa Isabela yan yan guys so ang dami na na treasure na monggo guys yan guys nasa 51 kilo ng monggo ngayon guys binibili na nila guys pag katapos ma treasure ay mo muna yung pera mo guys yan yan dami ng atresor ng monggo. yan guys. Ang sarap ng feeling, guys, pag meron kang naani ng monggo. Ayan, guys, kinikilo. yan binibili na nila, guys, yan. Kinikilo na nila yung atresor. Tapos, diretsyo na benta wow na wow talaga isarap mag ani ng monggo yan guys So guys, yan na po yung magsatresa ng Mongol guys. So, salamat sa panonood and support. Thank you, thank you. Thank you for watching guys.